Bago pa man nauso ang iba't ibang mga streaming application kung saan pwedeng makapanood ng libo-libong mga pelikula at TV show nang hindi na umaalis sa iyong kinauupuan. Noon, kailangan pang magbayad sa mga sinihan. Hile-hilera dati ang mga sinihang pinipilahan sa kaba ng Rizal Avenue at Avenida. Tandang-tanda pa ng 75 taong gulang na si Tatay Conrado ang sigla ng Avenida. Ilang dekada na ang nakalilipas. Kumpara kasi sa kasalukuyang lagay ng Avenida ngayon, glamoroso at masigla raw ito noon.
Hindi naman nawawala ng tao eh sa Avenida eh. Maraming tao pumupunta rito. Siyempre, nandito lahat yung mga ano eh, libangan eh. Saka hindi pa masyadong matataas ang mga building noon. Ang magugulo lang noon, yung mga ganggang lang ng araw.
Maging ang mga dating artista, tambayan daw noon ang lugar na ito at pumupunta pa tuwing premiere ng kanilang mga pelikula. Pamilyar si Tatay Conrado sa itsura ng Avenida noon dahil bukod sa lumaki sa Maynila, nagtrabaho rin siya noon bilang lagarista o yung tagadala ng mga film acetate o film reel sa mga sinihan. Noon kasi, iilan lang ang kopyang ginagawa ng bawat pelikula kaya kailangang lumagare sa pagdadala nito sa iba't ibang sinihan.
Bago makaano yung tatlong kanta, nandun na kami bago matapos yun. Eh minsan, nagkakaroon ng aberya, tapos na yung tatlong kanta, wala pa kami. Nagagalit po yung mga tao. Nagsisigaw <laughs> na sila.
May mga pagkakataon pang araw na talagang dikit-dikit ang screening ng mga sinihan. Kaya kailangan ng tulong ng kapwa lagarista o yung tinatawag daw na kombinasyon. Dahil sa hinahabol nila ang oras, di raw maiwasan na sumemplang paminsan-minsan. Huwag lang daw masira ang dala nilang rolyo ng pelikula. Ang maganda naman sa pagiging lagarista, nakakalibre raw sila sa sinihan. Ang kinikita ni Tatay Conrado noon, 30 hanggang 50 pesos kada takbo. Dekada 70 pa raw nang huling naglagarista si Tatay Conrado. At sa panahon ngayon, wala na raw lugar para sa mga lagarista dahil may sari-sariling digital na kopya na ng pelikula ang mga sinihan.
Hindi na kailangan lagarista dahil ano eh, yung ibang klase ng ano ngayon eh, puro dipindot na ngayon ng mga ano eh. Kita ko pag nanonood din ako na sine eh. Sa isang sine eh, pare-pareho pelikula eh, di yung maraming ano <laughs> ngayon.
At syempre, para maengganyo noon na manood ng sine, nariyan ang makukulay na karatula ng mga pelikula na mano-manong ginagawa o yung tinatawag na hand-painted billboard.
Natatandaan ko sa mga sinihan noon, kasi nakikita ko lang yan, di man ako nanonood dahil parang pag nanood ka ng sine noon, kung ikaw ay isang pangkaraniwang mamamayan, luho yon. May mga ano siya, nakikita ko may mga billboard, tama, mga hand-painted na mga billboard. Tapos ang nakalagay doon, yung title ng isang movie, Double With. <laughs> Alam ko, dalawa yung palabas doon sa sinihan, pero isang bayad ka lang ng ticket.
Dekada 50 nagsimulang magkaroon ng mga stand-alone na sinihan sa Maynila o yung ba mga sinihan na wala sa loob ng mga mall. Ang bakanteng espasyo ng mga gusali ang ginagamit para i-promote ang mga pelikulang ipinalalabas nila.
Isa siya sa mga naunang paraan ng mass information. Wala pang ibang teknolohiya noon, wala pang tarpaulin, ganyan. At talagang malakihan yung drawing.
Pero sa pagpasok ng dekada 90, nang mauso na ang sinihan sa loob ng mga mall, unti-unting humina ang mga stand-alone na sinihan. Maging ang makalumang mga billboard na palitan na rin ng digital. Ngayon, iisa na lang ang patuloy pa rin gumagawa ng hand-painted na billboard, si Benji Sagmit na minana pa ito sa amang si Eduardo Sagmit Sr.
Ito, mga ka-Juander, si Ma'am Benji, siya yung natitira na lang. Nag-iisa na lang natitira na gumagawa ng mga, yung old school na mga hand-painted billboard, no?
Hand paint.
Hindi ko alam kung inabutan pa ito ng mga millennial, eh. Pero I'm sure may nakikita pa rin naman kayo ngayon, di ba?
Kahit na paila-ilan.
So, pailan-ilan na lang talaga. Saan kami madalas makakakita noon, Ma'am Benji?
Sa Times sa Quiapo, ma'am.
Ah, sa Quiapo. Yung sinihan pa ba yun?
Harapan ng Quiapo Church.
Kayo gumagawa nun?
Kami gumagawa nun.
Yun na lang ang ginagawa niyo?
Yun na lang, ma'am. Dati, eh, halos lahat sa amin.
Oh. Lahat ng sinihan.
Oh, hand-painted. 86 theater sa hawak ko dati.
86 theaters.
80.
Wow.
Umagot.
Ngayon po, ilan na lang? Isa na lang?
Isa.
From 86, isa na lang?
Isa na lang.
Paano kayo nakakasurvive kung from 86, eh, isa na lang?
Hindi ko kasi ang anak ko ho, may machine.
Mm.
Siya ang gumagawa rin na ng digital.
Ah, <laughs> okay. So, nag-ano din kayo?
Oo.
Ah, nag-shift din kayo?
At kung noon daw ay lagpas 20 ang pintor ni Benji, ngayon iisa na lang. Ang 37 taong gulang na si William na lumaki na kina Benji. Namana niya ang talento sa pagpipinta mula sa kanyang ama na nagtrabaho naman bilang sketch artist noon sa Sagmit.
20 years na daw niya ginagawa itong pag, ano tawag sa ganon? Pagpipinta.
Hand paint.
Hand paint. Para pag tinry ko at nagkamali ako, buburahin mo.
Ano, itatama ko na lang, ma'am.
Ay, kaunti lang ang dapat mali ko. <laughs> Sige, itatama mo na lang. O sige, ikaw muna at panoorin muna kita. Dali, tingnan ko na lang kung paano mo gagawin yan. Ayan.
May forma ka agad, oh. Ang galing, you know. Impressive, ha, William? You're doing great, ha?
Nang matapos na niyang sketch ang imahe mula sa kanyang kopya, una niyang ginuhitan ng pintura ang outline ng mukha ng babae.
William, paano yan pag wala nang nagpapagawa ng, ano ha, ayan, mga hand-painted ano, billboard, anong gagawin mo? Anong gusto mo? May plano ka na ba ngayon kung anong gusto mong gawing trabaho?
Yung ano pa rin sa ano, yung kapalit ko kasi nito yung sa mga standee na galing abroad.
Ay, yung mga standee. Pero sayang naman yung ikaw mismo yung nagpe-paint.
Oh.
Ano yung naka-F William? Marunong ka pa?
Nako, mukhang nai-stress na si William sa ginagawa ko.
Nakalabas ko yung ipin niya, di ba?
Ha?
Ipin.
Hindi, tinago na niya.
Itinago na.
Bago pa kami abutin ng siyam-siyam, hahayaan ko na siyang tumapos nito.
Okay na ba? Ang galing. Pag tiningnan mo, di ba, parang ang dali-dali lang kasi yung kumpas ng mga brush kay William. Pero ano ha, pero kailangan precise ka, accurate ka doon sa kung ano yung ilalagay mo na kulay doon. So, ayun nga, sayang kasi talent yan eh.
Bagamat unti-unti na ngang nabubura ang sining ng mga hand-painted billboard, kahit wala na ngang pera rito, nakatutuwang isipin na may nag-iisang pilit pa ring binubuhay ito.